Isang di maipaliwanag na apoy ang bumababa mula sa langit taon-taon. Totoo kaya ang himala o ito'y isang lihim na itinatago ng mga simbahan sa loob ng daang-daang taon? Sa gitna ng makasaysayang lungsod ng Jerusalem, muling nagningning ang liwanag ng pananampalataya doon. Ang seremonya ng banal na apoy o yung Holy Fire ay sinagawa ngayong April twenty twenty-five. Ito ay naganap doon sa Church of the Holy Sepulchre. Pinaniniwalaan na ang lugar na ito dito namatay at muling nabuhay ang ating Panginoong Kristo. Ngayon, tuwing Sabado de Gloria, bago ang Pasko ng Pagkabuhay ng mga Christian Orthodox, libu-libong mga deboto mula sa buong mundo ang dumadagsa sa Church of the Holy Sepulchre doon sa Jerusalem. Dito ginaganap ang seremonya ng banal na apoy. Ito po ay isang ritual na sinasabing nag-ugat pa noong ikasyam na siglo. Ang sentro ng lahat ng ito, merong isang kandila na kusang nagliliyab sa loob ng libingan ni Jesus, habang ang patriarka ng Greek Orthodox ay nananalangin sa kadiliman. Ano nga ba ang ginagawa nila sa seremonyang ito? So bago po magsimula yung seremonya, yung mga patriarka ay kinakapkapan muna ng mga pulis sa harapan ng publiko para patunayan na sila ay walang dalang lighter, pospro o anumang pangsindi ng apoy. So tinatanggal sa kanila ang anumang bagay na pwedeng pagmula ng apoy. So pag napatunayan na na wala silang pampaapoy, may isang papasok sa edicule. Ito po ay isang maliit na silid kung saan pinaniniwalaan na doon muling nabuhay yung ating Panginoong Hesukristo. Pagkalipas ng ilang minuto sa loob ng katahimikan at kadiliman, biglang sisiklab ang apoy na galing doon sa libingan ng ating Panginoong Hesus. Matapos ang taimtim na pananalangin, siya ay lalabas na may dalang mga kandilang nagliliyab na itinuturing na isang himala ng muling pagkabuhay. Sinasabi na yung apoy na yun na nanggaling doon sa libingan ng ating Panginoong Hesukristo, ito ay galing mismo sa ating Diyos. Kaya po ito tinatawag na banal na apoy. Kasi ang paniniwala nila, kusang nagkakaroon ng apoy doon sa libingan ng ating Panginoong Hesukristo. So kapag nakakuha na ng apoy doon sa libingan ng ating Panginoong Hesukristo, ito ay papasa patungo doon sa mga deboto. Sa loob lamang ng ilang minuto, ang buong simbahan ay punong-puno na na nagniningning na liwanag na nagmula doon sa apoy na sinasabing ang pinaglibingan ng ating Panginoong Hesukristo. Ang apoy na ito, sinasabi na ito ay hindi nakakasunog ng balat. Kaya may makikita tayo, may ilang mga deboto na idinidikit nila yung apoy na ito sa kanilang mga muka o katawan bilang bahagi ng ritual. May ilang mga tao sinubukan nilang idikit yung apoy doon sa kanilang buhok, pero ito po ay hindi nasunog. Ganon din po sa kanilang mga balat.
Wala po silang naramdaman na kahit ano mula doon sa apoy na yon. Kaya sinasabi nila na meron talagang himala dito sa apoy na to na galing sa Diyos. Marami mga video ang nagpapakita ng mga tao na idinidikit ang kandila sa kanilang mga muka at makikita natin ni hindi man lang sila na ano o wala silang sugat. May mga tao rin daw na pinagaling ng apoy na ito. Simula nung nilagay nila yung apoy na ito sa kanilang katawan o muka, nagkaroon daw ng kagalingan sa kanilang mga sakit. May ilan naman umiiyak at nagbalik loob sa Diyos matapos masaksihan yung kakaibang pangyayari na ito doon sa loob ng simbahan. Ayon sa ilang ulat, sa ilang taon ng kasaysayan, may pagkakataon na hindi bumababa ang apoy at sinasabing may masamang pangyayari na kasunod nito. Ngayong taon ng Holy Week, two thirty-six ng hapon, lumitaw yung banal na apoy doon sa Jerusalem na agad ipinasa sa mga deboto sa loob ng simbahan. Ang liwanag po na ito ay sumisimbolo sa tagumpay ng liwanag laban sa kadiliman at ng buhay laban sa kamatayan. Kaya sinasabi nila na banal ang apoy na ito kasi nga ito ay galing sa Diyos. Ang seremonyang ito ay may kasaysayan na umabot ng higit isang milenyo. Gayunpaman, may mga kontrobersya na bumabalot dito. May mga ulat na nagsasabi na yung apoy na yon na nanggaling sa libingan ng ating Panginoong Kristo, sinisindihan lang daw yon gamit yung mga natural na paraan, tulad na lamang ng mga posporo at mga lighter. At hindi naman daw talaga ito tunay na milagro. May mga opisyal ng simbahan na umano'y umamin na yung apoy ay sinisindihan sa tradisyonal na paraan at pagkatapos ay binabasbasan. Ngayon, sa kabila ng kontrobersya na ito na sinasabi nila hindi naman talaga totoo yung milagro na yon, marami pa rin mga deboto ang patuloy na naniniwala sa milagrosong pinagmulan ng banal na apoy doon sa Jerusalem. So matapos ang seremonya, ang banal na apoy ay pinapasa mula sa kandila ng patriarka patungo sa mga kandila ng mga mananampalataya sa loob ng simbahan. So mula dito, ito ay dinadala sa iba't ibang bahagi ng mundo, kabilang na po dyan yung Greece, Russia at iba pang bansa na may malaking populasyon ng Christian Orthodox. Ang pagdadala ng banal na apoy sa iba't ibang bansa ay simbolo ng pagkakaisa at pananampalataya sa muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. Ang seremonya ng banal na apoy ay patuloy na isinasagawa at dinarayo ng maraming deboto mula pa sa iba't ibang panig ng mundo. At para sa kanila, ito ay liwanag na nagdadala sa kanila ng buhay. Ano man po yung mga tradisyon na ginagawa ng Christian Orthodox doon sa Jerusalem taon-taon, yan po ay respetuhin na lamang po natin. Kasi nga, meron tayong iba't ibang mga paniniwala. So hayaan na lang po natin kung gumagawa sila ng mga ganong ritual para sa ating Panginoong Kristo. Kung sila ay naniniwala sa milagrosong apoy na nagmumula sa ating Diyos. Ayun nga, pinaniniwalaan galing sa libingan ng ating Panginoong Kristo. So hindi po natin alam kung talagang yon ay himala talaga o sadyang may mga natatagong lihim para linlangin ang mga tao. Basta lagi niyo lang po tatandaan na yung himala ng ating Panginoong Diyos, hindi pa rin po yan natatapos hanggang sa panahon natin ngayon. Patuloy pa rin ang paggawa ng himala ng ating Diyos simula noon hanggang ngayon. So dahil hindi nagbabago yung ating Diyos, hindi rin po nagbabago yung mga himala niya para sa mga tao. Magpapakita at magpapakita pa rin po ng himala yung ating Diyos hanggang sa ating panahon ngayon. Kasi nga po, ang Diyos natin, hindi siya nagbabago. Ito po ang sinasabi sa Hebrews chapter thirteen verse eight. Kung sino si Jesucristo noon, ay siya rin ngayon at magpakailanman.
Buti na lang hindi nagbabago yung ating Diyos. Kasi kung nagbabago yung ating Diyos, maaaring hindi na tayo makaranas ng himala sa panahon natin ngayon. Kaya nga kung nawawalan ka ng pag-asa ngayon, huwag kang matakot dahil sinasabi ng Diyos sa'yo ngayon, naghihimala pa rin siya hanggang ngayon. Yung naganap na sinasabing himala doon sa Jerusalem taon-taon, himala man po yun o hindi, ang alam natin, ang Diyos natin ay naghihimala sa buhay natin. Ang lagi lang natin tatandaan, may himala man o wala, dapat manatili po tayo sa ating Diyos. Magtiwala pa rin tayo sa ating Diyos. So hindi tayo naniniwala sa Diyos dahil sa mga himalang ginagawa niya o gagawin pa lamang niya. Naniniwala tayo sa Diyos kasi totoo siya kahit hindi pa natin siya nakikita. Kasi meron po tayong pananampalataya. Ngayon, kapag nagkaroon tayo ng pananampalataya sa Diyos, kahit hindi pa natin siya nakikita, by faith, makakaranas po tayo ng himala sa ating mga buhay. So dapat manampalataya muna tayo nang sa ganun makaranas tayo ng himala. Hindi yung maghahanap tayo ng himala and then dun pa lang tayo maniniwala sa ating Panginoong Diyos. Sa panahon po natin ngayon, marami na mga peking lumalabas, lalo na nga sa social media. Kaya mag-iingat po tayo. Hindi lahat ng mga nakikita natin ay dapat nating paniwalaan. Maraming mga panlilinlang na nakikita tayo. So wag po tayo basta-basta maniniwala at wag po tayo basta-basta magpapalinlang. Kung gusto po natin manatili sa katotohanan at makita ang katotohanan, manatili tayo sa sinasabi ng Biblia. Sa pamamagitan ng Biblia, makikita natin kung ano nga ba ang katotohanan na sinasabi ng ating Diyos. At kapag nagbasa tayo ng Biblia, hindi tayo basta-basta maliligaw ng kaaway. So magtiwala lang po tayo sa Diyos sa pamamagitan ng Biblia, hindi po sa mga nakikita natin sa panahon natin ngayon.